Yan, hello, good morning po. Ngayon po ay ano, 25 na, Pasko na. Ay tayo po muna sisimba. Magpapasalamat muna tayo kay God. Dustin, ano nga sa simbahan? Hindi pwedeng mag... Ano nga, Dustin? Bawal ang? Bawal ang malikot, ha? Gagalit si Papa Jesus. O, tara guys, samahan nyo kami sa aming pagsimba. At pagdating po namin, saka mamamasko yung mga bata. Yan. Dito na po naman sa mga kapatid ni Nadia mamamasko yan, mga yan. Yan po, dito na po tayo sa simbahan. Ulanan, pagsimba natin.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Pasok na po tayo.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, na para nang sa una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Ligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Dalhin sa langit ang mga kaluluwa, lalong-lalo na yung totoong nangangailangan ng iyong
Mas lalong nagiging iba. At ang pagkaibang ito ay may kakayahang magdala sa atin ng ibang kalagayan ng pag-iisip. Marami sa atin na tila mas masaya kumpara sa mga ibang buwan sa panahong ito. Marami sa atin ang mas nagiging bukas palad. Marami sa atin as na mas magiging matulungin. Mas marami sa atin ang mas mapagbigay sa linggong ito. At marami sa atin naglalaan ng maraming oras para sa isa't isa.
Oh, yan po, maulang Pasko. Oh. Paskong Pasko maulan, hindi makapagala ang mga bata. Pasko ng ulan dito. At pagkatapos mo namin magsimba, ay tayo po makikikain ka na tilat. At kami po ini-invite pagkain doon sa kanila. Tara po, punta tayo doon. Ayan, dito na po tayo kana tilat. Papasok na po tayo. Aba, ito po pala yung may lechon.
Maganda yung malaki para ng bakahan eh.
Hinahanap.
Pero pangula siya.
Bigyan na!
Kanya-kanya daw po ang pinggan at sasahod na dito. Aba, anong kayo?
Ha?
Dala na. Abay po na, wala naman paglalagyan sila.
Aba yung wala yung...
Oo. Ay, talaga. Diray na.
Iba na po talaga ang kay Babuyan.
Nakapila na.
Napakalaki.
Oh, ay sunog.
Aba, bakit sinunog?
Ah, inakros sa
Aba no. Wala, ang tatay, video mo, ang tatay. Nakatingin dito.
Huwag mo na aba, kasi lalahan dalawa.
Ay, pamilya na
<laughs> Habol na habol na eh, parang tatay eh.
eh, maigin pa.
Anay, buntot. May nagnakaw po ng buntot.
Hindi talaga wala buntot yan.
Eh, putol.
Ah, wala pa talaga. Parang bunyata, oh, ah. Sinasawsaw sa buko salad.
Ba, eh, yun na itong pait.
Gunggi.
Parang si Mami na una, sino yan?
Sa tita,
Anong ginawa na sa lechon? Parang minadalian eh.
Aba! Baba!
Aba, ay ganda. Siya pa na.
Yes.
Baba!
Hanggang Calamba, hanggang dito ako pa rin.
Eh, oo nga, sanay na yan.
Oo nga, oo, ama, ano.
Over, over, kwan siya na, over.
Parang nakikilala ka na makul sa taga-tilat ng lechon na.
Oo. Kaya.
May ako naman sa pistan, sa Dos Bilya ako'y nakapagtaga na rin.
Baka minsan may mag-hire na sa iyo, taga-tilad ng lechon.
Naga.
Ayan, kanya-kanya na pong kuha.
Bay, kung ako na may parang nagpaulan at narito lang kayo, yung shirt ko'y basa na, oh.
Huwag kayo mag-agawa at madami yan.
<coughs> Nakakasamid yung panaw, matamis.
Wala, hindi. Diretso yan.
Hoy, kuha na ikaw, halika na.
Sobrahin ang luto ito. Hiwalay na.
Yan kahapon pa iniinit lang.
Baka. Para pagharap doon ay buo pa din yung lechon.
Uy, si Jude. Oh, yan po at kanya-kanya ng balot.
Kami. Kay Tanggol yan, kay Tanggol.
Bale, yan na po yung lechon.
Oh, pwede, pwede, pwede po.
Nakalansay na.
Huwag ko kalati, kakakain. Umiyak na po, umiyak na.
Oh, kanina ko! Oh, sino gusto?
Yan ang masasarap.
Okay. Kay Tita Itit.
Abo, pakwa na kamay ha, kamay.
Kamay.
Mayamat, si Mama may kapalit daw. Bahala
Si Tita Itit po, sa bagong taon ay may lechon na. Mas malaki pa po diyan.
20 mil daw yata naman.
Yay!
Ano nila? Madami lechon!
Tayo po ng huli ni Kuya Baring ano, kimpi oh. Ba, dami.
Hindi ka makakakain.
Ba,
Hindi ka makakakain na. Pag hindi ka magluto. Magluto kita. Ay, kung magluto ka na, hiya ka pa eh. Iyan, nahiya ka pa.
Ayan po, at pumunta kami dito sa kapitbahay at mamamasko raw. Kahit kaulanan.
Kayo lumapit sa dito, ha? Ang hagatin. Ay, huwag kayo lumapit.
Hindi pala. Hindi daw. Hindi daw pala. O, dali. Oh. O, bilis ka sa dito ba?
Oh, bilis na, bilis na, bilis na.
Yan ay...
Bilis na sa dito ba? Bilis muna. At papengkita ng ubas. Dali.
Ay, hindi na.
Dali!
Ba na yun na lang yung wallet ah.
Ba, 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 ba. Oh,
Pabarealis mo.
Bilis ka lang sa dito ba? At ikibibigyan ng ubas. Dala mo. Bilis.
Ubas lang pala ang gusto.
Bless. Oh, wait na. Dali mo na. Dali mo na lahat. Basagin pala.
Barya mo yung madako.
Oh.
Salamat po.
Pabarya mo. Sige, bigyan mo na.
Bilis lang.
Oh, ayaw mo bilis ay. Ni Jude. Ayaw mo, Jude, oh.
Oh, wait ka.
Ayaw ni Jude ay.
Tatlo kayo. Ang 100 lang ha.
Ano sasabihin?
Ayan.
Nasay! Eh, dasi mo daw.
Okay.
Muna, sa dito. Ano sasabihin mo?
Nasa pa si Kona.
Ano sasabihin mo?
Si Gio kinukuha na yung mga...
Oh.
Gio.
Gio! Ayaw ni Gio!
Gusto ko yung ano.
Thank you.
Oh.
Ano sasabihin mo?
Salamat po.
Ay, nagpasalamat ka na, hindi ko nagbibigay. <laughs> Dapat pagkaabot na ka nagpapasalamat.
Ah, hindi nabibigyan pala yan.
Oh, hino ko.